Sa Good Vibes, mga atleta sang Romanito Maravilla National High School ang ginpatindugan sang dorm. Yaring report ni Nico Delfin.
Tinuig na nga nagatener diri sa simple nga dorm nga himo sa lawanit kag mga kawayan ang mga atleta sang Romanito Maravilla National High School sa Barangay Estefania. Pero sino bala magdumdum nga diri man manggikan ang mga bemedaled athletes nga nagatiglawa sa Western Visayas sa palarong pambansa kompetisyon? Istorya sa maestro kag athletics coach nga si Luis Miguel Arca, nanghulam pa siya sadto sang kwarta para maamat-amatan patukod ang balay para sa mga naga-training nga mga student athletes.
Nag-loan ko. Before, wala pa ko masyado damo utang, so kaya ko pa mag-loan. Subong hindi na. So, ang bago ni Lord, eh, hindi mo na kaya, kaya na.
Kabahin sa nagapuyo diri ang dose anyos nga si Miko Villaran. Ang grade ten student man lang ang nag-break sang twenty sixteen record sa one hundred ten meter hurdles matapos mag-clear sa fourteen point four seven seconds sa palarong pambansa twenty twenty-four sa Cebu City.
Um, nagpasalamat lang ko kay tungod kada tapos sa mga training may pawaya na kami, um, hindi na kami disigig da sa gym and do makomportable na kami sa amon nga pagpaway.
Sang ginpasidunggan sang Bacolod L G U ang mga atleta, napalabot kay Mayor Albee Benitez ang ila sini sitwasyon. Gani insigida man nga nangita sang paagi ang alkalde para mapatukuran sila sang bag-o nga athletes dormitory sa sulod sang school campus. Para sa alkalde, nagakaangay lang nga mapasidunggan ang mga atleta kag mabuligan sila sa ilang nga pagpanghanda.
Kita niyo naman, no, with your own eyes, kita niyo naman ang mga athletes na that bring honor sa aton nga syudad nga nagadala sang recognition kung maghampang sila sa gwa, kung mag-compete sila. Sino hatagan taman sila sang decent living quarters para may ara man sila nga looking forward sang ila nga ginahimo. This is one way of taking care of those who bring recognition and uh, awareness sa aton nga city.
May twelve point five million pesos ang gintalana nga pondo para sa construction sang two-story building.
As in, gusto ko magtulog pag bugtaw ko may ara na nada. Every night maglabay kami diri.
Gina-look forward.
Oo nga ma. May ara na.
Matapos ang anom ka bulan, ginapaabot nga makasaylo na sa bag-o nila nga puloy-an ang mga kampiyon sang Bacolod. Nico Delfin para sa Digicast Negros.